Isang Pinay ang pinaslang ng kanyang asawang AFAM isang linggo lamang matapos itong makarating sa Slovenia. Narito ang nakakaawang sinapit ni Marvil Facturan. Trending na pinag-uusapan ngayon ang sinapit ng isang Pinay na nagngangalang Marvil Facturan, dating intern sa Philippine Airlines. Ang istorya ng buhay ni Marvil ay hindi nalalayo sa mga Pinay na nakahanap ng AFAM at naniniwala na maaaring makatagpo ng tunay na pag-ibig kahit pa sa ibang lahi. Si Marvil Facturan at ang suspect na si Mitja Kojancic ay nagkakilala noong isang taon, April 2024, at matapos lamang ang 4 na buwan sila ay nag-engage at nagpakasal. Base sa mga larawan at videos, mapapansin na very sweet sa isa't isa ang mag-asawa. Madalas pa silang nagpapahayag ng mga sweet comments sa social media na tila patungo na ang kanilang samahan sa forever. Matapos ikasal sa Pilipinas sina Marvil at Mitya, pansamantala muna silang nagkahiwalay. Si AFAM ay bumalik sa Slovenia at inasikaso ang pagpetisyon kay Marvil. Naging maayos ang proseso nito at matagumpay na nakarating sa nasabing bansa si Marvil noong December 22. Noong December 26, nakapag-post pa si AFAM ng mga larawan kuha sa kanilang masayang selebrasyon ng Pasko at makikita pa sa kanilang mga muka ang kasiyahan na finally magkakasama na sila panghabang buhay. Marahil sa isip ni Marvil, iyon na ang simula ng pagbuo niya ng pamilya at nangarap na maging maganda ang kanyang buhay sa piling ng kanyang asawa. Subalit 7 araw pa lang si Marvil sa Slovenia, binawian na siya ng buhay. Noong December 29, natagpuan ang wala ng buhay ni Marvil sa loob ng apartment na tinutuluyan nila ng kanyang asawa. Ayon sa mga kapitbahay, may narinig silang ingay mula sa kwarto ng dalawa pero maya-maya pa tumahimik na ito. Sa puntong iyon, wala na umanong buhay si Marvil. Base sa investigasyon, mismong asawa ni Marvil ang tumapos sa kanyang buhay. Nakita sa autopsy report ang mga bakas ng pananakit ng lalaki dahil sa mga pasa na nakita sa katawan ni Kabayan. Kasunod nito, dinala na sa mental ward si Mitya. Dito napag-alaman na mayroon pala itong history ng mental health issues. Alam umano ni Marvil ang hinggil dito dahil hindi naman itinago sa kanya ni Mitya. Sa katunayan, nagtatrabaho si AFAM bilang motivational speaker at doon niya inihahalimbawa ang kanyang sarili at kung paano niya umano nalampasan ang kanyang sakit.